Hoy, bago na naman yan ah.
Airsoft lang to. Ayun oh, airsoft lang oh. Oh.
Huwag mong sabihin kay kumpare na naman yan.
Ay, oo. Pinapatago lang. Pinapatago lang ni kumpare.
Ano yan? Bagong bili na naman.
Ay, hindi. Dati na to, pinagunsmith ko lang, pinagawa ko.
Ano? Baril na naman yan?
Hindi. Baon ko. Ayan oh. Oh. Baon.
<laughs>